Ng balon. <laughs>
You want balloon?
I want balloon kasi I love to blow the wind. <laughs> So we're here at Balingasag, Misamis Oriental. We were going to have our dinner here.
Kahit fiesta dito ha, pero bibili kami ng dinner.
Actually, it's pre-fiesta celebration, <laughs> pre-fiesta. And together with, uy, Ginoo ko, Zamara Par and Jigjag, Dennis Hamis and Argel. Oh wow, the sunset is great.
Hello We're here at Balingasag.
Ayan yung sunset, oh.
Ano ang tawag dito? Boulevard.
<laughs> Wow, sino ka naman?
Si ano, si Mizumba.
Sino ka dyan? Ha?
Si Mizumba.
Mizumba?
Yeah.
Ina ka daw dyan.
Ina-inahan. <laughs>
<laughs> Ina mo. Ayan si Flor, oh. Of course, our varsity player, Jigjag. Pak, oh. Mga varsity. So, ang ganda dito. Tingnan nyo, oh. Pak! Diba? So, hindi pa siya masyadong na-emphasize kasi maliwanag pa. So, later, pag madilim na, mai-emphasize siya. And, look at the sunset. Malapit na yung sunset. So, antayin natin. Ayan. May Zumba po ba kayo ngayon?
Yes, mamaya. Kasi ako po yung leader po.
Anong oras po?
7 p.m.
Magkano po ang membership?
At 30 pesos per person.
Ah, wow. Ang ganda naman ng shoes ni Madam Pap.
Thank you.
Umiilaw po ba yan?
Oo, parang sa bata.
<laughs> Parang umiilaw yan. Umiilaw. Musika na dili.
Dili ay bako.
Mag-sure, musika lagi. Makaka. So, ayan.
Tindag gali, usiga man na. Dili lagi mo.
Si Ambak gali.
Oh, wa kalay. Asa man talaga? Tara ta oh.
<laughs>
Sugba man ta, dito man ta walay bird dito.
So, dito kami magdi-dinner. So, mamaya, susunod pa yung iba, sina Bating, Milmar, Rhea.
Tara kay dugay ba maluto pero Lagi ta.
So, I'll see you later. Mag-order ta daan. Ma, bilan mo kong balon, ma. <laughs> Ma, balon.
Ha? Unya ra na kay papa mo pag iuli.
<laughs> Here's ba yung Joligya, gali. <laughs>
Dagan mata yan lang natin no. Oh, dito lang pa kasi madami tayo.
Ang ganda dito, oh. So, maganda dito, magdi-dinner ka, katabi ang dagat.
Mag-burger na te.
Ayan.
Uban ta?
So, dito kami magdi-dinner sa Balingasag. Dinner sa tabing dagat. Kasama ang mga beshi na ready ready na. Uy, sa mani, may magtatambling-tambling pala dito. Ah!
<laughs> Order po muna kami guys and see you later. Ayun na yung iba oh, nagpa-vlog din.
Nandito na
Wala pa. Kasi wala pa
Oh, dito tayo. <laughs> Food natin. So guys,
Order muna kami ng food. Ang mga in-offer nila is may mga ulam naman na binibenta and meron ding mga barbecue. Ano na? Saan mong bilat karon?
uy,
<laughs> Naiuwi mong bilat.
Kalayo na ko niya sa CR.
Ha?
Kalayo na siya sa CR.
No. Charot. Doon ba na di ha? So ayan na. Pack. Pack. Go floor, pack. Hala, pack. Go floor. So ayan. Go floor, ana. Haya, mag-video ko ya ha. Lami kaya, uy. Go na, Erica. Zamara. Sarap.
Pila ta kabuk yan.
Basta na si Mark. Sel. <laughs> Teacher Yourself. Ano pong oras ang G-Force? <laughs> Okay, <laughs> ano po yan, Teacher Jorcel? <laughs> <laughs> So, ang lamig ng hangin. And ang sarap kumain, lalo na kasama mo yung boyfriend mo.
Walang kaming boyfriend.
Walang boyfriend.
Since wala namang boyfriend, so 10 mi kabuok ya. Yes. Since wala namang boyfriend, so have fun with friends na lang. Uy mo man ang gisuot gabi, eh. Gisuot sad karon.
Gilabhan ako dayo eh.
Eh kayo. <laughs>
Hindi naman siya mauga.
So abangan sino ang mga susunod. Actually, may narinig ako na ang susunod ay isa sa Miss World. <laughs> Delegate. <laughs> Miss World. World Cup. Ah, Beshi, Beshi. Ano ka sa pageantry? Sino ka?
Ako si Sam.
Sam.
Samantha Valdez.
<laughs> Samantha Bernardo na yan? Or Joaquin Bordado?
Ayun, Samantha na.
Okay, Samantha. Pagbigyan na lang natin with rice. Ikaw, sino ka sa pageantry world?
Ahtisa Manalo.
Uy, Ginoo ko! Ahtisa Manalo.
Yes.
Parang Ahtisa natalo. <laughs> Parang Ahtisa.
Kim Matisa.
<laughs>
Ahtisa Manalo, nagpetition nga sila na ipapasali ako.
Ayaw, ayaw.
Ginoo ko.
Maraming nag-aabang.
Mo ba? At ako naman sa pageantry is, of course, the one and only Miss World, Megan Young.
Si Paulit man.
Yeah, Megan Young pork tocino. <laughs>
Ikaw tag Thailand.
Sino?
Itong body shaming ba?
Ayaw, uy, kay I love her. Sino yan siya?
Si Coco Arayha.
Oo, magaling din yun siya, uy.
Kaya nga ikaw.
Kukraw.
Ikaw, Jig. Sino ka sa pageantry? Sino ka sa pageantry world?
Wala yung gabi lagi. Ay mo nang topic ni karon. TV.
Steffi Aberasturi? Wow. From Cebu. Pwede naman, hindi naman nagkakalayo. Ikaw, sino ka sa pageant?
Ako yung sa
Ha? <laughs> Ikaw na siya. <laughs> Sa pageant? Kanang dako nga pageant. Ayos. Ako si Megan Young, Miss World.
Wala na lang kong giadto sa duwa.
Siyempre,
Si Paulit.
Hala, Catriona Gray. Ginoo ko. Mo ba? Ikaw, Flor, sino ka sa Miss, mga Miss? Hala, gikuraw.
Sosa daw siya.
Ha? Kylie na yan? Or Kylie nga kuan? Naiwait.
Kay Liwanag.
Sino ka sa pageant?
Ano, si, ano,
Gazini or Gazila?
Hindi, si Venus Rana lang.
Hala, Venus Ra. Miss Universe 2012.
Huy! Si Bating na.
Ikaw, sino ka?
Ah, sorry.
Si?
Oh.
Ha? Shamsi daw.
Diloy, mura ba siya si MG?
MG.
Ang baba ba ya?
<laughs> MG. Shamsi Sop Sop daw siya.
MG lagi.
Oh, si Argel.
Kuan ko kami ka kami sa ni Ariela Arida.
Hala! Ariela Arida. Oh, o sa imo reaction? Hala, bakit ayaw ni Flor?
Si Janine Tugunon.
Ariela lagi ko.
Ayaw lagi.
Sino ka ulit, Mar?
Samantha.
Samantha Bernardo daw. Parang
Pamaligya sa tangad.
So kayo na humusga kung haom ba sa mukha? Ako nga si Miss World Megan Young. Bakit ba? Miss World Megan Young pork tocino. <laughs>
Dilo, ay, actually, ikaw yun si Kumar.
Sino ako?
Gloria Diaz.
Thank you so much.
Pero na siya.
Kauna Kauna na ako Miss Universe.
Tumatanda na siya ikaw.
Ah, wala may pagka-support. Si Pia na lang ko. Pia Pusit. <laughs> Ayan na. Wow. Ang yaman naman ni Jigjag.
Grabe, yung sa man mo ka naman Seven Dwarfs lugar mo. Sunod-sunod yung pag-ana ha.
Wow. Thank you so much, Pak. Oh, ang lakas na ng hangin.
Hala.
Yan. Sunset. Pak. Ay, paglamula mo, Jill.
Namilit na ba?
<laughs> Asa dapat mo ko? Gitapok ko yung sa kilid. <laughs> Gitapok sa kilid. Ano yung isa?
Wala.
Unsa man mo? Siksik, singgit, singgit.
Siwa kay video kay
150.
Hindi pa yan bayad ha. Mag-amot pa ta.
150 to.
Thank you mo kay Diva.
Yung serve nito.
Uy! Thank you, Diva.
And ito naman.
Uy!
Sigla ng gabi ba di?
Ayan, wow. Doon naman yan sa kabila. Oh.
Okay na ni.
Or kumuha na lang kayo dito ha, kung anong gusto nyo. If you want hot dog, or you want batikolon or balon-balunan.
Okay na ni.
Ayan, kuha lang kayo dito. Pak, pak, pak.
Huwag kang mama ka doon, anak to na ng bag dito nga di. Butang ba pa?
Najulaan ba siya si Wad gabi. <laughs> Hi!
On the gift of life, Father, we thank you for this opportunity, Lord God, na nagkatapok kami social climbers. Salamat, Lord God. To Brenda sa kanyang gihatag, Lord God, na allowance. And Holy Father, more blessings to her, sa amo, Lord God, sa individual sa amo, Lord God. May this food, Lord God, will nourish us and always remind us, Lord God, of you. Bless us, O Lord, and these thy gifts and which are about to receive from the bounty through Christ our Lord.
In this day give which you are about to receive from Happy Diday. Tara na sa Sinulog, kitang tanan.
Sa Sinulog.
Kain! Dahil! Ha? Ako talaga! Eh, patak-patak nga! Chip in! Ano ba kayo? Wala akong pera. Virginity lang meron ako.
Huh?
Virginity lang meron ako.
Ano lang?
Yeah. That's virginity is like, uy! Ginawa ko floor palaban!
Thank you sa ating lahat.
<laughs>
Papatak-patak.
Dennis for her present.
Niya.
Kasi it's, ano ngayon, Mar?
Ano wala yung rice?
Argel, pasalamat.
Dispera sa Sinulog, di ba?
Every third Sunday sila dito.
Please subscribe.
Ang patron din dito is Santo Niño, di ba? Same sa Cebu.
May hinahanap ba kayo? Please subscribe to his YouTube channel, Danny Samis.
Ayan, dito kami ngayon.
Yes.
Ayan, ang ganda ng dagat. Ayan.
O di ba, fiesta ngayon?
Bonggang-bongga. Pak!
Sa Bayan.
Di ba, nag-fiesta na sila bukas. Fiesta ng ano dito, Santo Niño.
Ganda ng ating.
Ano sir, di ba nga pansit?
That is our way to heaven. Charot.
Pak! Floor, pak.
Mark. Ito na tao ngayon, pero mamaya kasi maaga pa. Later on, dadami din dito.
Busy pa ng mga tao sa kanilang balay-balay.
Oo, dami.
This is, ano to?
Hello, asong Chira.
Pork churba, chorizo at hotdog.
Unod man na.